Sir, paano naman po kung utos-utusan ka lagi ng senior mo na hindi mo kalahi? Pwede bang tumanggi? <laughs> Ano mga paps? Magagalit ba tayo sa tanong na to o matatawa tayo? Baguhan pa lang yan, ayaw nang mautusan. Ano pat kapag naging opisyal na to, baka hindi nyo na mautusan. Ang haba na ng sungay nito. Sino magulang nito? Nautusan pa ba to sa bahay nila? Alam kaya nito yung mga gawaing bahay? Baka maghugas ng plato, hindi pa alam. Mukhang hindi to nauutusan sa bahay nila. Hindi ka pwede sa barko kapag ganyan ang gusto mo. Baguhan ka pa lang, ayaw mo nang sumunod. Anak mayaman ka ba? Nasa posisyon ka ba para tumanggi sa mga utos ng senior mo? Kapitan at chief engineer nga nauutusan eh. Ikaw pa kayong <laughs> baguhan lang. Okay mga paps, si sir daw ay laging inuutusan ng kanyang senior officer. Ibang lahi, pwede ba daw tumanggi? Bakit ba tayo nagbarko mga paps? Para magtrabaho, para kumita. Normal sa barko na kapag baguhan ka, mauutusan ka talaga. Isipin mo din na may purpose kung bakit ka inuutusan. Naaalala mo ba bago ka sumampa ng barko, may pinipirmahan ka na kontrata? Nandun yung position mo. Pagsampa mo sa barko, may kapalitan ka. Mag-hand over kayo ng duties and responsibilities ng kapalitan mo. Ngayon, kapag tinanggap mo yung duties and responsibilities, kailangan mo nang gampanan yan. Sino ang nagbibigay ng trabaho sa'yo? Ang senior officer mo. So normal lang na mauutusan ka. Siya ang magbibigay ng job order sa'yo. Gawin mo to. Gawin mo yan. Ang purpose kasi niyan ay para matuto ka din. Kung alam mo ba yung ginagawa mo. Alam mo ba how to operate your machineries? Alam mo ba kung paano mag-reset ng alarma? Sabihin na natin na ratings ka, inutusan ka, kumuha ka ng katala, kumuha ka ng martilyo, pinturahan mo to, ilan yung temperature ng tangke, ilan yung pressure. Diyan malalaman ng senior officer mo kung alam mo ba yung mga basic na trabaho sa barko. Tingin mo yung mga inuutos sa'yo, kasunod-sunod ba? Ito ang tandaan mo. As long as na safe ka at alam mong katanggap-tanggap yung utos sa'yo, sundin mo lang. Sa tingin mo, bakit ka inuutusan palagi? Kasi may tiwala sa'yo yung senior officer mo. Sinusubok ka din yan kung alam mo ba yung mga duties and responsibilities mo. Alam mo ba yung mga senior officer na yan, nag-o-observe din sila. Tinitignan nila kung ready ka na ba for your next rank. Tinitignan din nila kung paano ka dumiskarte sa iyong trabaho. Huwag mong isipin na kapag lagi kang inuutusan, nakakainis, nakakabwisit. Huwag mo ding sabihin na porkit ibang lahi, hindi mo na agad sila susundin. Dapat pantay ang respeto at pagsunod na binibigay mo sa mga senior officer mo. Ngayon, tatanungin kita, pwede ka bang tumanggi kapag lagi kang inuutusan ng senior mo?
Oo, pwede kang tumanggi. Depende sa utos. I-assess mo din yung situation na inuutos sa'yo kung tama ba, kung safe ka ba, kung alam mong ikapapahamak mo yung utos sa'yo, huwag mong sundin. Tandaan mo ang puhunan natin, yung katawan natin. Kapag nadisgrasya tayo, plane ticket lang yan, uwi ka na ng Pilipinas. Ito, sender, tandaan mo. Lagi mong isipin na nagpunta tayo sa barko para magtrabaho. Lahat tayo nangangamuhan. Kaya expect mo na lagi tayong may susundin, mapa-chief engineer ka man o kapitan.